Crazy and G1.
G1. Ay, Korean ka?
G1.
Hindi po.
Eh, past tense ng ano yan, ng win. Ano ba past tense ng win? Eh, Jiwon.
Hala.
Aga. Ang aga. Hindi mo man ako inihanda sa mga pangyayaring ito. Binibigla mo na lang.
May dala kasi siya sa bulsa niya. Madami-dami yan.
Kamusta ka, Crazy?
Okay naman po.
Ayan. So, Pilipino ka ba?
Yes po.
Bakit mo natanong na Pilipino siya?
Kala ka Amerikana siya.
Bakit?
Bakit?
Kasi yung pangalan niya Crazy.
Ano apelido niya?
For you.
I'm crazy for you.
Si Madonna na buyoy. <laughs> Naging crazy for you. Taga saan ka, Crazy?
Sampaloc, Manila po.
Saan doon?
Sa may Kundiman po.
Ah, oo. Sa Kundiman.
Alam mo yun?
Alam ko yan. Sa ano ako nag-aral.
Saan yun?
Malapit sa Tambunting?
FEU. Ay, hindi. Malayo naman.
Wala yun, Tondo yun eh.
Sampaloc area.
Manila Sampaloc dito yan sa may mga Santa Mesa.
Oo. Papuntang balik-balik ba yan?
Opo.
Oh, sabi sa'yo eh. Papuntang balik-balik. Ang dali lang puntahan yan.
Bakit?
Pabalik ka lang ng pabalik. <laughs> Hindi ka makauwi. Kailangan mo magbaliktad ng damit kasi balik ka lang ng balik. Oo. May rotonda dyan, di ba?
Opo.
Oh, kaya sila pabalik-balik kasi roto paikot-ikot lang sila sa rotonda. Oo, tapos walang stoplight.
Circle of Friends.
Tron! Circle of Life. Kamusta ka naman, Jiwon?
Okay lang po.
Okay naman. Perfect na perfect ang bangs natin for today's video, ha?
Oh, patingin nga. Eh.
Medyo nagpantay nga po eh.
Parang yung amo ni Doraemon, yung perfect si Nobita.
Si Nobita.
Si Nobita yung perfect yun dito.
Grabe kayo sa pamilya namin.
Pamilyang bangs.
Porket ganyan ka. Ganyan talaga kami sa Bangsamoro. <laughs> Bangs. Ayan. Kamusta ka naman? Okay ka?
Okay lang po.
Okay. Taga Sampaloc ka din?
Ay, hindi po.
Taga saan ka?
Taga Makati po ako.
Oh.
Oh, saan sa Makati?
Sa Viejo po.
Oh.
Ah, Guadalupe Viejo.
Ay.
Sa Viejo. Ikaw, sa Baho ka.
Kuya Jong.
Ah, Viejo.
Viejo, Guadalupe Viejo, Guadalupe Nuevo. Dalawa yan.
Oo. Ano pinakaiba ng Viejo sa Nuevo?
Viejo, letter V. <laughs> Nuevo, lalaking 9. Nuevo yung lalaking 9, Nuevo lalaking 9.
Sampaloc to, ano, to Makati.
Galing ni Kuya Jong.
Ah, sa school kayo nagtagpo.
Yes po.
Yes po.
Oo.
Batchmates kayo, batchmates.
Sa anong school? Ito may mga pinifeed na joke sa akin. Hindi ko pwede sabihin. Ako na naman mababash dyan.
Kung mapapahamak.
Oo.
Ang viejo kasi, ano yan, old, nuevo, new. Yun ang ibig sabihin nun. Viejo, old. Guadalupe, old, Guadalupe.
Okay ka na,
Yun na nga yun.
Tama na. Pag ito ginanong ko, lilipat kasi.
Uy, ikaw Nag-skydiving.
Skydiving. Skydiving pala.
Kim Chiu, nag-skydiving.
Uy, salamat sa mga kapamilya natin sa Dubai na nanood ng...
Ba't sila ba tumulak sa'yo dun sa helicopter?
Hindi, na tayo nanood ng Kapamilya Caravan.
Ay.
Maraming salamat na pagpunta.
Ayaw mo i-try yun?
Ha?
Skydive?
Ano?
Skydiving, ma!
Ayaw mo i-try?
Gusto ko i-try.
Oh.
Pero,
Tinry ko dati, natakot ako, muntik ako mamatay.
Bakit?
Kasi pag dive ko, okay naman.
Oh.
Kaya yung buhok ko humiwalay, hinabol ko talaga. <laughs> Yun ang gusto mong marinig, di ba? Ibinigay ko sa'yo.
Hindi.
Gusto kitang mapasaya.
Hindi, alam ko.
Alam ko yan.
Gusto ko malakas ang loob mo kaya tinatanong ko.
Oo. Oo, hindi ko malaman kung tao ka ba o waste ka. Dinadala mo ako dun eh. Oo. Leading to. Galing.
Hindi.
tinanggal
Hindi pa sa ilang galing para hindi masyadong masakit.
Hindi. Na-miss ko lang. Na-miss lang kita.
Ah.
Na-miss lang kita.
mo daw yung tali, tapos hinabol mo yung ano.
Oo.
Kaloka ka. Layo na punta ng buhok ko. Takot ako.
Oo, alam.
Oo. Kinausap ko na lang, uy, paland na ako, sumunod ka na. <laughs> Tama-tama, pag ganun, dumiretso naman siya.
Hindi, kasi nga na.
Ay, ang magnet!
Kaya lang baliktad. Akala nung pilot sabi, ay, ba't may pancake ka sa ulo?
Pag ganun.
Oh! <laughs> Nakakatawa, di ba?